Gusto nga po namin ng asawa ko, sa bahay na kami makapagbagong taon, kaya lang. Para sa'yo, Kamorge, gaano kahalaga sa'yo na magkakasama ang buong pamilya o ang buong sambahayan sa pagsalubong sa panibagong taon? Siguro yung topic ko na to ngayon, marami makaka-relate sa inyo dahil alam naman nating lahat na ang pamumuhay sa mundong ito, hindi lagi magkakasama ang bawat pamilya. Talagang dumarating yung pagkakataon na mayroong lilisan na isa, may panahon na magkakasama pa, at yun ang gusto kong ibahagi sa inyo. Yung naging karanasan ko mula nang makilala ko kung gaano kahirap mamuhay sa mundo na to. Ganito kasi ang naging buhay ko, mga kamorge. Simula bata po ako, talagang nasanay kami o nasanay ako na talagang magkakasama kami buong pamilya kapag sinalubong ang bagong taon. Kaya lang noong taong 2008, December 25, natanggap namin yung balita na wala na raw yung daddy ko o pumanaw na, at nung panahon na yon, nasa Saudi po siya. Yung taong 2008 na yun, yun ang pinakaunang taon na sasalubungin namin ang panibagong taon na kulang kami o hindi kami kumpleto. Sa totoo lang, mga kamorge, hindi agad naiuwi si daddy noon galing sa Saudi dahil mga nasa 2 buwan pa nga siya bago naiuwi noon. Namatay siya noong December 25, naiuwi siya rito sa Pilipinas ng February 2, 2009. Kaya yun, bawat panibagong taon o pagsalubong namin sa bagong taon, talagang iba na yung pakiramdam namin. Dahil nga sa kulang na kami, hindi na kami kailanman makukumpleto. At ngayon, October 2014, sumunod naman na pumanaw si Mami. Sa mga mayroong pang magulang at sa mga kagaya namin na mga ulila na sa magulang, makarelate sana kayo sa ibabahagi ko na to. Yun nga, o sasalubungin ulit namin ang panibagong taon na wala na po kaming mga magulang. Para sa amin pong tatlong magkakapatid, sobrang hirap po nung kalagayan namin na yun. Wala kaming sariling bahay, wala talagang naiwan sa amin yung mga magulang namin. Ang nangyari pong pamumuhay namin, nakikitira kami sa mga kamag-anak po namin. Di ba nabanggit ko sa inyo na pumanaw si Mami ng October 2014? Nung time na yon, yung kapatid kong pangalawa si Brian, nakitira siya sa side ni Mami. At yung kapatid kong bunso nakitira naman sa side ni Daddy. At nung time po na yon, ako po ay nag-aaral sa New Era. At ang course ko po na ito, ipagtatapat ko po sa inyo, BEM po ang tawag sa course ko na yon. Sa mga nakakaalam kung ano yon, quiet na lang po kayo. Ngayon, March or April 2015, nang dahil po sa nagawa kong pagkakamali o na dahil sa kasalanan ko nagawa, ako po ay napatigil sa pag-aaral at doon ko na nakita kung gaano kahirap mamuhay sa mundo na to. Isipin mo yung kamorge, uuwi ako ng Nueva Ecija, galing Quezon City. Wala akong titirhan. Parang ang nangyari pa nga po sa akin noon, go with the flow na lang ako. Sino gustong tumanggap, doon na lang ako. Ngayon, dumating yung December 2015. Sasalubungin ulit yung panibagong taon o yung pagsalubong sa 2016. Nandun po ako sa isang kamag-anak ko. Alam niyo kung bakit naging mahalaga sa akin yung magkakasama sa pagsalubong sa panibagong taon? Kasi nung time na yon, bago mag alas 12 ng hating gabi, gustong gusto kong puntahan yung mga kapatid ko. Pero ni piso, Walang-wala po talaga ako nun. Isipin mo na lang, Kamorge, bakit hindi ka maiiyak sa ganung sitwasyon? Gustong gusto mong yakapin yung mga kapatid mo, gusto mo salo-salo kayong kumain, pero wala kang magawa dahil sa hirap ng buhay. Talagang kahit anong gawin mo, wala kang magawa dahil sa wala kang pera. Ayoko umiyak sa video na to kasi nga, kumbaga nagkukwento lang naman po ako sa inyo. Kaya lang, kapag binalikan po talaga yung mga panahon na ganun, yun yung mga panahon na talagang hindi mo maiiwasan na talagang, alam mo yun, yung parang nadadown ka. Kasi isipin mo, bagong taon, makikita mo yung mga bawat bahay o bawat pamilya, sama-sama sila, di ba? Pero ako, tinitingnan ko yung sarili ko. Bakit ako mag-isa ngayon? Di ba parang ganun? Yun ang isang tumatak sa akin talaga. At yun yung panahon na talagang hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Tapos ngayon, sasalubungin ulit yung panibagong taon o yung pagpasok ng 2024. Kaya itong ikikwento ko po sa inyo, hindi ako nagpapaawa, kaya lang gusto ko lang ibahagi sa inyo dahil may mga naunang video na po ako na nai-upload tungkol sa mother-in-law ko o yung sa biyanan kong babae. Dahil sa kakapusan, talagang hindi po namin siya mailabas ng ospital. Dahil sa 1 week po siya sa loob ng ICU at ngayong Sabado, pang-anim na araw na po siya na nasa regular room. Ang naging bill po ngayon namin, umabot halos ng 400,000. Mga kamorge, baka isipin nyo bakit hindi namin mailabas ng ospital, ganito yung trabaho ko, embalmer ako, akala nila malaki talaga ang sweldo ng embalmer. Mga kamorge, embalmer lang po ako, hindi po ako may-ari ng punerarya. Alam niyo yung mga kamorge, awang-awa lang po ako sa biyanan kong babae. Kasi alam niyo yun, simula pa lang, pinangako ko sa sarili ko na yung hindi ko naibigay sa mami ko o sa tunay kong magulang, pinangako ko na sa kanya ko ibibigay. Kaya lang dahil sa walang-wala din po ako, dahil ako rin po ang tumutustos sa pag-aaral ng bunso kong kapatid, talagang dumadating po sa akin na talagang walang-wala pa rin. Nung nakaraang Martes, kinausap po kami ng doktor niya na Huwebes, pwede na po siya makalabas. Gusto nga po namin ng asawa ko, sa bahay na kami makapagbagong taon, kaya lang talagang wala po kami magawa. Umaasa lang kami sa mga tumutulong o sa magbibigay ng tulong. Kaya ayun, sasalubungin namin ang bagong taon na nasa loob po kami ng ospital.